Hello, magandang oras po sa lahat ng aking mga tagapagsubaybay sa aking YouTube channel. Ngayon ay babalik live naman tayo sa ating YouTube channel. At kumusta po kayong lahat? Sana po ay nandyan po kayo sa mabuting kalagayan. Ngayon po dito sa amin, yung sitwasyon po namin ay tapos na po yung Bagyong Tino, pero sa mga kapitbahay namin ay maraming nasalanta ng Bagyong Tino. At sa kabilang barangay namin, dahil malapit lang po dito sa amin yung Canlaon City, dahil parte po ito ng Negros Oriental itong aking tinitirhan ngayon. Taga Mindanao po ako pero nakapagpangasawa ko dito at kaya nandito ako at meron tayong natuklasan na pangyayari sa Bagyong Tino. Kaya lahat ng mga kuryente dito sa amin maraming natumba at kaya hindi ako nakapag-vlog ng aking YouTube channel dahil walang kuryente, walang signal, walang wifi. Kaya mahirap tayo makapag-upload ng mga videos. Pero kahit nga may mga bagyong paparating sa ating buhay dito sa aming lugar na natamaan ng Bagyong Tino, kahit maraming nasalanta ng bagyo, sa aking pong side ay okay naman po tayo dito. Kaya nakapaghanap tayo ng maraming mga mutya at ito po ay natuklasan ko doon sa bukid na kung saan maraming mga kahoy na nasisira dahil sa Bagyong Tino. Kaya ito po ay aking nakuha ito sa araw ng Martes, itong itlog ng bayawak o tinatawag kung sa Bisaya yung bayawak yon kung tawagin halo, halo sa Bisaya. Ito po ay itlog sa halo na nagiging bato at nakikita ko po ito sa ilalim ng punong kahoy na may mga bato na nakasangga sa ilalim dahil parang kuweba-kuweba po yung bato at doon ko ito nakikita. At natuklasan ko na ito po ay sa halo o bayawak kung tawagin dahil doon po ang bayawak pumasok. At yung bayawak na aking nakita, sinundan ko kung saan siya pumasok at doon talaga siya pumasok. Pag sunod ko doon at mayroon siyang mga daanan na kanyang daanan papunta sa loob ng bato. At yung bato na yon ay ang makapasok lang po ay yung kasing laki ng ating paa. Yung galon na 1 gallon yung katawan ng bayawak. At maraming itlog doon sa ilalim. Ang itlog na nakikita ko ay maabot siya ng mga 7 piraso. Kaya kinuha ko doon at yung bayawak ay nandoon sa pinakailaliman dahil natatakot sa akin.
At mayroon akong nakuhang itlog doon. At ito po ang itlog na nakukuha ko na kakaibang itlog na kulay niya ay kabang. Yun po, parang tigris siya. Kaya kinuha ko at sinuri kong mabuti kung mutya ba siya o bato ba siya na pagkaitlog. Kaya napakaswerte natin kahit nga gaano ka bigat yung ating sitwasyon dito sa Negros Oriental, ay meron pa rin tayong biyaya sa ating Panginoon na makakuha tayo ng bertod ng halo o bayawak. Ayan po yung itsura at napakaganda pong itlog na bayawak na ating nakukuha. Kaya pasensya na po kayo na matagal po akong nakapag-vlog at nakapag-upload ng mga videos dahil hirap po kasi makuha yung mga mutya na galing po sa kalikasan dahil nga nagpaparamdam po yan sila at nagbibigay ng mga mensahe sa kanilang kilos at sa gabay na tagapagsalita sa espiritu. Kaya nakapunta ko sa bundok dahil tinitingnan ko lahat yung lugar namin kung ano ang itsura sa kanyang pagka daanan ng baha. Kaya ito po ang ating natuklasan na bato o mutya ng bayawak na ating nakukuha. Kaya napakaganda po ito sa pamproteksyon po yung bayawak. Kung proteksyon pag-usapan, yung bayawak nakadapa po yan. Hindi basta-basta matamaan kung ano mang sakuna dahil nakadapa po yan. At makahinga din yan sa ilalim ng tubig kahit ilang oras pa doon sa ilalim ng tubig yung bayawak. Kaya maganda ito sa proteksyon at pampaswerte. Ang swerte nagdala nito dahil nga ay siya po ay napakamahal po ngayon ang bayawak. Maraming gamot po yung bayawak. May gamot din niya na mapagkukunan ng kanser yung kanyang dugo. Mayroong dugo niya na kinukuha para panghalo sa medisina ng doktor, kaya binibili po yan ng marami. Kaya ito po ang kanyang bertod o mutya ng itlog ng bayawak na ating nakukuha. Ayan po ang itsura, napakaganda po. Ang kulay niya ay kasing kulay din ng bayawak. Ayan. Ganyan din kang kulay ng yung bayawak, para siyang patig. Ayan, patig po na may pagkamula-mula at may pagkaputi at may pagkaitim. Para siyang camouflage yung kulay ng bayawak. Ayan, patig.
Ayan. Ang paggamit nito, balutin mo lang ito ng pulang tela, tapos ihabak mo. Maganda ito sa proteksyon at swerte. Dahil kapag swerte po kasi ang pag-usapan, maraming swerte. May swerte na hindi ka natamaan ng anumang sakuna. Kaya hindi tayo natamaan ng sakuna dito sa Negros Oriental dahil swerte tayo, mayroon tayong mga bertod na galing po sa kalikasan. Kapag may bertod ka na galing sa kalikasan, mahirap matatamaan po yung lugar ninyo at yung bahay ninyo kapag mayroon kang bertod ng kalikasan. Dahil ang kalikasan po, yan po ay sumasangga sa mga anumang sakuna na paparating sa ating lugar. Kaya bihira lang po ang tao naniwala sa mga mutya ng kalikasan o nature power na kalikasan galing. Kaya sa awa ng ating Panginoon, yung ating bahay dito ay hindi nasira, hindi natamaan. Ang natamaan lang natin yung poste ng koneksyon sa ating barangay, kaya nawalaan tayo ng kuryente dahil natumba po yung mga poste dito na napakaraming poste natumba. Kaya medyo matagal po yung pag-aayos ng mga poste. Kailangan pang ipadaan po yung mga sasakyan. Minsan nga yung mga ibang poste binubuhat pa namin para magkakuryente lang kami, para meron kaming mga ilaw dito. Kaya maraming salamat na walang natamaan dito sa aming barangay dahil po siguro yan sa aming pananalig at pagdarasal ng ating Panginoon. Kaya higit sa lahat, at yung ating dala-dala na tangan-tangan na galing sa kalikasan, yan po ay nagbibigay sa atin ng proteksyon. Kaya naproteksyonan po tayo ng ating inang kalikasan. Ayun po ang aking masasabi at maibablog ngayon. At maraming salamat sa inyong paghihintay. Hanggang ngayon naghihintay pa kayo kung kailan ako makapag-update. Minsan yung mga ibang mga followers ko umaalis na dahil matagal-tagal na ako hindi nakapag-vlog. Dahil alam nyo na na dalawang bagyo yung papunta sa Pilipinas at yung pinakamalaking salanta dito parte sa Visayas. Pero dito sa aming barangay, hindi kami natamaan dito sa awa ng ating Panginoon. At yung ang natatamaan lang po yung poste. Kaya ngayon, buhay tayo at maraming salamat sa ating Panginoon. Kaya nandito tayo nakapag-vlog ulit, nakapaghanap ng mga mutya pagkatapos ng Bagyong Tino. At ito po ang ating nakukuhang mutya ng halo o tinatawag na sa Bisaya halo, sa Tagalog yung dragon lizard yan sa English siguro. Oh, dragon lizard yan sa English. Ayan. Kaya yun lang po ang aking masasabi at maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking channel at God bless po sa inyong lahat. Naway patnubayan po tayo ng ating Panginoong Diyos.